Oh, manok na pula. Asan yung itlog niya? Ay, ang taas naman. <laughs> Uy, talong sili, oh. Ah, nilalaga mo to. Hello! Hindi ka camera shy, di ba? Oh, show your face. Oh, di ba? Mabalbon ka pa. Ayun yung manok ni Ate Tess, oh. Sila nagdadatingan na. Oo, may.
Yung mga kabit-kabit niya.
Ito pa, may aso pa, oh.
<laughs>
Ito yung totoong may-ari. Say hi.
Hola.
<laughs>
<laughs>
Ayun, oh, daming kambing. Anak niya yan, dalawa?
Oo yata.
Kanino pala? Ito ang ama.
Oo, siya naman lahat.
Sunod, ah. Ang daming kahayupan dito. Ayun, oh, mag-ina, oh. Isubo mo.
Ay, ayoko, natatakot ako.
Kakainin ba nila yan?
Kakainin nila yan.
Oh. Itusok natin sa stick tapos isubo. Sunod, ah. Ang daming kahayupan dito. Ayun, oh, mag-ina, oh. Isubo mo.
Ay, ayoko, natatakot ako. Gatasan daw to, sabi ni Tita.
Oh, gatasan mo para makatikim ka ng fresh milk.
Gagatasan.
Wag, akin lang yun.
Ito tao, ito yung buntis.
Sabi ng anak.
Yan. Tignan mo. Yan, buntis.
Maliit pa, buntis na.
Hindi, yan o, yung brown.
Ay, akala ko yun, alibog kang anak ko.
Hindi.
Oo, buntis nga ito.
Alibog ka na.
Oh, kaya mata. Bakit? Lagi kasing sa kanya tumutuloy eh. Sabi nila, oh. Ito.
Hindi pa. Sila papa lang naman yun. Nag-aaral pa.
Ayan, bomba. Sige. <laughs> Ay. <laughs> Alo, tinusok-tusok naman.
Uy, baka maano.
<laughs>
Ay, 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 ay. Hay! Doon! Doon!
Galit na siya. Sige, sige na nga, alis na ako. Sabi. Anong gagawin mo?
Kukuha lang tayo ng kambing. <laughs> Baka naman kasi yung pang-ibon tong ano eh.
<laughs> Pang manok.
Pang manok.
Ay, yun pala ang sekreto nun. Kaya may kahoy. Ha? <laughs> Naku, manainta. Bibidyo ko lang itong flight attendant na pinili niyang mag-farming. <laughs> Kumuha siya ng pang-compost.
Kuha tayo ng pang-compost.
<laughs>
Ang dami nga nilang tae dito.
Parang kwan yan, ano, parang pasas yung tae nila, eh, no? Dami. Kahit na yung mga damong patay, parang kwan siya.
Pwede yun?
Dayami.